Essa me deixando... guys, Nagets gets nyo ba? Hindi ko nagets get Daw ng TV, pre. Ay, nakarot man channel nyo, ya! Yeah! Wala pa, wala pa. Karot man channel nyo, te. Uh! Anong, anong drama to? Uh! Shit. Inay! Kinose mo, tapos inopen mo? Anong yan, Okay, matapang tayo, guys. Uh! Te, te blepo, Te Ang problema po te hey, Open pa daw? Nakalak to eh Hindi uh! yun uh! open na pa! parang Pamahilig sa madre ngayon si Dos Uy Anong magagawa Laging natutulalan Uy Mas Mas nakakatakot pa Pag ikaw ginos. di, di, di ko Si Aya yun, guys. Hindi na tayo matatakot, pre. Mas nakakatakot, iwan, guys.